Hello guys. A-apply muna ako ng card dito sa Morrison para makuha ako ng discount. Kasi yung presyo niya talaga 5 pounds kung regular price. Kung wala po card. So, kailangan ang regular price 5 pounds. Tapos kung wala kang card, diba wala kang card, 5 pounds. Kung may card ka dito sa Morrison, magiging 4 pounds na lang siya. So, marami kasi yung bibilhin ko. Kaya, yan lang. Diba? Ayan siya, oh. Mamaya na ako bibili pag may card na ako. Sayang naman ang 1 pounds, diba? Yan. Ayan siya, oh. Ayan. Diba? Ito na pala yung pinamimili ko din. Yan. Mga pizza yan. Mga pagkain. Puro na lang pagkain ito. Pizza. Puro pizza. Yan. Puro pagkain. Kasi mahilig kami sa pagkain. Kaya yun. So, hindi muna ako bibili nito. Ngayon, apply muna ako ng card. Morrison card. Kailangan daw, pag may card ka, makuha mo siya ng 4 pounds. Kung wala kang card, regular price is 5 pounds. So, sayang naman kung bibili ako ng marami. Tapos, example, bibili ako ng sobrang dami. Tapos, siyempre, ang regular price kung wala kang card is 5 pounds. Kailangan may 5 pounds ka. Kung wala kang Morrison card. Ganito po yung card, oh. Yan. Yan card. So, nagtanong ako sa nagtatrabaho dito kung paano ko siya makuha. So, kailangan daw mag-online daw ako, sign up, tapos, or tatawag bago ako maka-apply. So, iba po kasing klase dito. Hindi katulad sa Pilipinas, pag na-apply ka ng card, madali mo lang makuha dito. Iba-iba yung proseso, no? So, bago ako makabili ng ganito, yan. Kailangan may card muna ako para makakuha ko ng discount. Ganun.